Guys, magandang umaga guys. Nandito guys yung mga kasamahan natin. Ginawa ng shop yung paradahan namin dito sa Titay.
Ano, walang, walang matumal.
Ayan, ayan ang chief mechanic natin si Bernie Pangilayan. Ayan, shout out sa iyo, idol. Oh, sa mga may problema ng inyong mga R E dyan, dalhin nyo na lang dito sa sa, sa Titay.
<laughs> Habal-habal terminal.
At andito naman si Antonio. Ayan.
Antonio Banderas.
Oh, ayan.
Ayan o. <laughs>
Irada.
Oh, at yan naman yung may-ari ng R E na inayos yung shock. Ayan.
Okay, okay kayo. <laughs>
Okay kayo. Okay, oh.
Asan pa kayo makakita ng paradahan guys na ginawang shop? Dito lang yan sa Titay. Ayan, ho.
Ah,
Titay. <laughs> Andyan din si ano, Villafranca, Mister Villafranca. Ayan, shout out sa'yo.
Alias Pogi. Oh, alias Pogi.
A K A alias Pugi.
Tambalolo. <laughs>
Tinatawanan ka ni ano ni Antonio.
Antonio Banderas, oh. <laughs>
Hindi naman, hindi naman daw ano yan, hindi naman yan si alias Pugi, si John Lloyd daw yan. <laughs> Tumawa talaga si ano, si Antonio. Ah, biro lang yun guys, biro lang yun.
Diba? Tanawa lagi.
Talagang gan-, ganito lang dito sa amin.
Live, live bro na.
Ayan.
Aga video, bro. Sisimban po. Sisimban.
<laughs> Oh, so hanggang dito na naman po muna mga idol. Ayan po. Okay.